Oh, andito na naman tayo sa may Iloilo ngayon para maghanap ng makakainan bala natin kay gutom na tayo. <laughs> At dahil ang plano namin ni Ma'am Shane magpakabusog talaga at gusto namin kumain sa Samgyupsalan, kaya dito kami natupa sa tinatawag nilang Maria Gracia Samgyupsal. <laughs> Kaya pagdating talaga namin dito, ba, ang dami-dami na gihapon dito ba? Gutom gid guro sila ay. <laughs> Oh, yung iba, oh, partner-partner, oh. Mabuti kay kasama ko si Ma'am Shane ba, may partner ko sa pagkain ba? <laughs> Ito yung isa sa mga branch ng Maria Gracia Samgyupsal dito sa Iloilo. At hindi na nga kami nabudlayan dito dahil bago kami pumunta, ate, nagpa-reserve na kami sa kanila via online. Kaya ang mamshi ko dito, nagapamangkot siya, "Ma'am, kung na-receive nyo ba yung chat namin na nagpa-reserve kami, na kakain kami dito?" Ang sabi naman ng babae na nagabantay dito, "Wait lang, ma'am, i-check ko ha. Ma'am, pasensya na, ma'am, ibang branch yata napareserban nyo." <laughs> Kaya kami ni Ma'am Shi dito, nag-uring-uring na lang. Sabi ko, "Saan ba tayo pupunta? Ay, hanapin natin yung branch nila." <laughs> Sa kadami-dami ng branch nila dito, ay di namin makita-kita. Dito pala way sa Jaro, ha. Sige, puntahan natin yan. Baw, pagdating namin dito, dito na pala sa may ano na branch to man? E. Lopez branch pala ito, baw, daw mga mango man kami nga nagpa-reserve kami. Dito pala yung branch na pupuntahan namin. Nagtanong-tanong kami sa mga tao kung saan yung Maria Gracia Samgyupsal. <laughs> Ay, sa sobrang dami ng branch nila dito sa Iloilo, nagsala-sala kami tamon ni Ma'am Shi. <laughs> Kaya pagpasok na pagpasok namin dito, dito na namin nakita yung mga kasama namin na kakain. Baw, hindi kayo nagtimbre na dito pala. <laughs> Kaya sabi ko, hintayin nyo ko dyan, kausapin ko yung manager kung tama pala pinuntahan namin ito na branch nila. Kaya sabi ng nagbabantay dito, "Ikaw pala si Ser Jay-R na nagpa-reserve, baw, ang manol-manol mo naman, sir man." <laughs> Pasensya lang ha, alam ko ba na maraming branch dito sa Iloilo? <laughs> So yun guys, ang mga masunod nga eksena, ati nandito na kami eh, nakaupo na kami dito at kasama ko na dito yung mga kakain. At mabuti lang pala na dito kami napadpad kasi nga napakatawhay-tawhay dito. <laughs> Hindi katulad sa kabilang branch na pinuntahan namin kagina, ang gutok-gutok naman doon. For sure, maghuhulat pa kami ng ilang oras doon. <laughs> At timing din na pagdating namin dito, naka-ready na kasi nga nauna na dito yung mga kasamahan namin. <laughs> Oh, abe, tirawan ta bi ang ginapabugal nila dito na Maria Gracia Samgyupsalan, be, kay daw kompleto ito, haw. <laughs> At yes, dahil unli nga ito, guys, pag gusto ka kapangayo ng baboy dito at kung ano-ano mga rekados na gusto mo. <laughs> At dahil nga natukiban nila na vlogger kami, daw alerto sila sa pagdala dito ng request namin, haw. <laughs> Sabi ko, "Sir, damihan mo yung kanin, sir, ha, para hindi ka na paulit-ulit pala, kay gutom na gutom na gid ako mong. Daw matulo na gani yung laway ko kakatingin dito." <laughs> At di ba yung pinaka-importante sa Samgyupsalan, maraming lettuce. Baw, ito yung pinakamaganda, guys, kasi yung lettuce nila napakasarap. Hindi bala katulad sa ibang mga lettuce na kinakain sa Samgyupsalan na pait bala. <laughs> Di ba may iba't ibang klaseng lettuce, pero may napuntahan talaga akong Samgyupsalan, guys, dito sa Iloilo. Wala silang lettuce. <laughs> Kaya paano mo naman mai-experience ang masayang pagsamgyupsal kung walang lettuce, guys? <laughs> Baw, daw katakam-takam, daw kanami itong pagsugba ni Papsi Rindel, aw. <laughs> Kaya ito naman si Mamsi ko na hindi na makahulat magluto ng bacon. Baw, daw kadalok-dalok gid, ginbirahan niya kakain ng lettuce. Hindi mo alam na tag-50 ang refill niya now. <laughs> Mahal talaga, guys, sa mga lettuce, no? Unli siya pero may bayad yung lettuce.
Pero ang isa talaga sa pinakananamian ko, guys, sa mga samgyupsalan, yung tipo nga hindi ka na maluto bala, maghuhulat ka na lang ng luto ng kasama mo. <laughs> O, ipapakita ko bala sa inyo kung paano bala kumain ng lettuce na may laman na bacon at et cetera. <laughs> Yung iba nga nagkakain dito sa samgyupsalan, di pa-chopstick pa, panyumpatyag nyo sa akin, manol haw. <laughs> Kung gusto mo talaga ma-feel ang pinakamasarap na pagkain, kamayin mo. <laughs> Oh, bilog na bilog, oy, dasok tas bunganga ta bala, kung makaya bala, ba, daw madunlan man ako ba. <laughs> Ganito pala kabudlay magtulon, guys, ng lettuce na may laman na bacon at mga et cetera. <laughs> Baw, si Papsi Rindel, oh, takam na takam, te, namit man. <laughs> Ano kay daw manol ka man timo, bakit hindi ka pa timo nagkamay man, di pa-chopstick ka pa? <laughs> At dahil mahakog nga kami dito sa pagkain ng lettuce, ati, pagpadto balik ni Kuya, gariniwang siya eh. <laughs> Sabi ko kay Kuya, kapag mag-order kami ng lettuce, aman-amanan mo naman bisan isa ka panid lang. <laughs> Turuan ko bala kayo kung ano tama pang samgyup. O, dahon muna, tapos lagyan ng karneng konti, lagyan mo ng kimchi. Pagkalagay mo ng kimchi, dami-damihan mo na maanghang talaga, tapos ilagay itong yellow, ano tawag dito sa yellow gani ah? <laughs> Tapos lagyan ng pula na, ano tawag dito sa pula na ito man? <laughs> Lagyan ng mais at patatas. Ayos na. Ito na, the perfect bite. Papakita ko sa inyo bala kung paano magtulon bala ng napakalaking lettuce na may laman bala. Abe, abe, abe. Baw, dumadunlan ako ba? <laughs> Ah, ganito pala ang Maria Gracia Samgyupsalan. <laughs> Te, ano pang hinihintay nyo kapag ginugutom gani kayo, dito kayo napadpad sa Iloilo, hanapin nyo lang ang Maria Gracia Samgyupsalan. Dahil ang rami nga ng mga branch nila dito at napaka-affordable pa, mura lang, unli ka na. <laughs> At ang kagandahan dito, guys, kapag pumunta kayo na marami kayong grupo kayo, pwede kayo mag-chat sa kanila para mag-reserve bala. Kaya kapag pumunta kayo dito ng mga rush hour na tagkainan talaga at hindi kayo nakapag-reserve, ayawan kayo kahulat dahil daming customer nila. <laughs> Kaya kami naman dito na para mga dalok-dalok din, ti daw mga pira ka kilong karne naubos namin, ah. <laughs> Te, kayo dyan, guys, di pa kayo tatayo dyan sa inuupuan nyo ba? Grabe naman kayo dyan ba? Paugat kayo ba? <laughs> Enjoy lang kayo sa pagkain dyan, ah. Unli naman yan. <laughs> Kaya sa owner at manager ng Maria Gracia Samgyupsalan at sa lahat ng staff nila, maraming salamat sa pagbaton nyo sa amin dito, ha. <laughs> Nag-enjoy talaga kami sa pagkain dito, lalo na kay Kuya kagina nga nag-refill ng aming lettuce bala na may paaman pa bala. <laughs> Shout out sa iyo. Te, sa mga nagkakaon pa dyan, ha, padayon lang kayo sa pagkain, ha. Mauuna na kami, ha. Daw gabii na, oh. <laughs> At shout out din sa mga kasamahan natin dito, eh, kay Mamsi Joy, kay Papsi Rindel at kay JR. Ingat kayo sa pag-uwi nyo, ha. <laughs>